Magandang araw po muli mga kaibigan. Ah, sa araw na ito po, ang ating pong iluluto ay ito pong uh, ginisang baboy sa kamatis. At ang ating pong mga sangkap na kakailanganin dito, ito po unang-una, meron po tayong liempo dito, bali half a kilo po siya. At ganun din po, meron po tayong uh, minced garlic. Meron din po tayong sibuyas dito. At uh, ito pong durog na paminta. At gagamitan po natin ng two cups chop po na kamatis. At ito rin pong isang cube po na pork cubes. At ganun din po, ang ating pong gulay na isasahog dito ay ito pong pechay. At ang additional na pampalasa po na ating ilalagay na uh, pampalasa ay ito pong patis. At syempre po, gagamitan din po natin ng mantika. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang ating pagluluto. At ang ating pong unang gagawin ay ating po munang iba-brown itong ating baboy. Bale, hintayin po natin siyang maluto niya ng konti at mag-brown. Atin po muna siyang tatakpan yan. Hintayin po muna natin siyang mag-brown. Ito na po ang ating niluluto muna na baboy. Ayan na po at uh, nagba-brown na po siya. Atin pa po siyang iluto ng mga another five minutes po. Tatakpan ko po muna siyang muli. Ito na po mga kaibigan at uh, nag-brown na po ng husto itong ating baboy. Ngayon po, atin po muna siyang itatabi po na ganyan at uh, maggigisa na po tayo. Lagyan lamang po natin ng konting mantika at ilalagay na po natin itong ating bawang. Hintayin lamang po natin maluto itong ating bawang at ating pong isusunod ang ating sibuyas. Hintayin lamang po nating lumambot po itong ating sibuyas at pagkatapos po, susunod na po natin yung ating kamatis. Ayan na po at naluluto na itong ating bawang at sibuyas. Ngayon po, ihahalo na po natin itong ating kamatis.
Paghalu-haluin na po natin silang lahat niyan. At pagkatapos po, atin po siya munang tatakpan at hintayin po natin lumambot po o madurog ito pong ating kamatis na inilagay. Tatakpan po muna natin siya niyan. Ayan na po at uh, atin pong dudurog-durugin itong ating kamatis. Lumalambot na po siya. At lalagyan din po natin ng mga one cup of water po para po mapalambot natin ng husto ito pong ating baboy. Atin po natin siyang tatakpan muli niyan, pakukuluan hanggang sa ito pong tubig ay lumapot. Tatakpan po natin muli. At ito po, habang hinihintay po natin matuyo itong sabaw, pwede na po natin ilagay itong ating durog na paminta. At ganun din po itong ating pork cubes. Ayan po. Huwag lamang po natin kalimutang halu-haluin para po mag-balance po ang kanyang paglulo, pagkakaluto. Tatakpan po muna natin siyang muli niyan. Eto na po at medyo lumalapot na po itong ating niluluto. Ngayon po titingnan po natin siya kung gaano po kadami pang ang ilalagay nating uh, patis. So kulang pa po na ano, hindi pa pong dadagdagan ng konti. Haluin lamang po natin siya. At takpan pa po natin siguro ng mga another five minutes po bago po natin ilagay yung ating pechay. Malapit na po siya niyang maluto. Ito na po mga kaibigan at malambot na po ng husto ito pong ating baboy. Ngayon po pwede na po nating ilagay niyan ito pong ating pechay. Pagkatapos po, tatakpan po muna natin siya ng mga three to five minutes po at uh, para po lumambot itong ating pechay. Ito na po mga kaibigan, luto na po ang ating kinamatisang baboy. Ayan na po, ang lapot na po ng ating sabaw. Saktong-sakto lamang po ang kanyang pagkakaluto. Hanggang sa muli po mga kaibigan, maraming maraming pong salamat.